Maayong hapon, mga kabady. Shout out nato ning trucking, mga kabady, no. Mao ni atong customer karon. Shout out ato si Ginoso Trucking Services, mga kabady, from Bella Vista Subdivision, Santiago, General Trias, Cavite, mga kabady. No, so karon, mga kabady, natay bulkiton karon dire. No, iyahan ang ligid, mga kabady. So shout out nato sila na dire naghuwat. So nara, mga kabady. Oh. So kana, mga kabady, gitusok na ni mga kabady. Nabulkit na, nagtusok na. Oh. Natusok na lang niya, mga kabady, kaso ipabulkit lang niya sa ilalom. No, para sigurado. So ato nang baklason, mga kabady. Bossing!
Bossing!
Shout out! Ano pangalan mo?
Mga tropa niya, Jamiline.
Oh, shout out sa mga Jamiline, mga kabady. Mga tropa ni Bossing sa Ginoso Trucking. Bossing!
Bossing!
Ano pangalan mo? Dodo. Dodo, naginuktok pa si Dodo, mga kabady. Una-una galing ni Sese yang kwan, Paris. No? Kaluoy ni Dodo. Oh, shout out sa mga Ginoso Trucking, mga kabady. So ato na ning baklason, mga kabady. Let's go.
Dool na lang. 6 ka oras na lang na Davao.
So, mga kabady, darang ba, mga kabady, oh. So ato na ning bulkit to, mga kabady. Ngani ora, mga kabady, pag bulkit basta tubeless na. So largo na tapat, mga kabady. So buta to gasolina para matanggal itong yung mga hiniluan. Diba, hinlo kayo, mga kabady, wala na itong mga abog-abog niya. So apply na ito, mga kabady, og quick sol. Ah, mga kabady, bisang gamay ang buslot, mga kabady, itong gamit nga parts, mao ra gyapon ni CKHD1 with ply na, mga kabady, ah.
So sa mga kabady.
Nakatungog na wa kay sudan para lang lumisan layo pa.
Kabady, balik. Trabaho na mo kay Arinita pa yung planta. Planta mo trabaho Arinita. Dito mga kabady. Pati permente. Shout out kay Bossing.
Shout out sa nagkuan, nagpabulking.
Tugod sa mga kabady. Bo, salamat. Amping-amping. Ah, mga kabady, oh. Nanguna ra mismo tagiya mga kabady, oh. Oh, shout out sa mga Ginoso family mga kabady. So, larga na sila mga kabady. So, naka-follow na sila mga kabady. No, so followers na to mga kabady. No, sige sila tanaw sa atong kan. So, salamat sa suporta. Okay lang ka na mga kabady. Salamat, salamat. Okay, salamat mga kabady sa suporta. No, ate ta permente mga kabady. No, andam ta mo serbisyo. So salamat sa inyong pagsalig sa kanunay mga kabady. Amping mo sa inyong biyahe kanunay. O gabayan mo sa Ginoo sa inyong biyahe. God bless us always. Peace out.
So good news mga kabady, kung aduna mo mga anak diha, silingan, parente or mga kailang adunay sakit sama ani mga kabady nga bungi or ngoho, ang One Caraga Maharlika Charity Foundation mga kabady nagpahigayon sila og libreng operasyon. Wala mo'y bayaran bisan piso ana mga kabady, libre ra na siya ang inyong gasto ana, ang inyong pamasahe lang paingon sa Butuan. No, mao ra na inyong bayaran mga kabady. Ang operasyon mga kabady libre, bisan piso walay bayaran. So mao na requirements mga kabady. 10 months old, at least 10 kilos and above siya mga kabady. No? Mao na siya ang requirements. So sa dugang impormasyon mga kabady, paki-contact lang niyo ani nga number si CK nga mao ni ang nagdala og in charge ani nga libreng operasyon, no? Wala mo'y bayaran mga kabady bisan piso. So kung nagproblema mo mga kabady kay wala mo'y pamasahe paingon sa Butuan, so willing ko mo donate mga kabady para sa inyong pamasahe. Anhi lang mo dire kay Kuya Dams para sa inyong pamasahe, no? So mao ra to mga kabady, og salamat sa inyong suporta. Kumbate. Peace out.